Mahirap.
Abangan po natin ang pagkahulog ni Egay. Yan.
Dami ante ko.
Kaya nga. Kaya nga ano-ano akong putulin yan. Daming hantik. Buhit pa naman mga hantik. Guys.
Oh.
Live yan. Nakikita ko natin.
Kasi yung mga nag-ano, yung mga vlogger,
Ha? Sipag lang yun, guys. Sipag lang yun.
ha?
Sipag.
Ang ganyan mo, laki ng income ko.
Oo. Ano mo lang, guys. Kaya ako magbablog.
Kaya nga, bago, bago mo wala lang da, wala lang dahon dito sa loob.
Magbablog na lang ako, guys. Kaya ako magbablog na lang ako, guys. Ayan, nagbablog ako sa YouTube. Ito po sa Egay, masipag.
Malalaki ng income ng mga yun, ano?
three seven. Ha?
Malalaki ng income.
Oo, ano, vlog lang sila. Pagka ano, nabili ako ng drone. Para pag naglalakbay ako, ganun gagawin.
Biro mo yun. Kaya pa yung advertisement nila, ano?
Oo. Yung iba nga kumikita ng million talaga.
Oo, pare, wala nga. Parang ikaw mga pamimigay.
Inalan po kami ni Egay. Ayan na. Ayan na, guys. Ayan na po. Ayan. Hmm, ayan na. Mama, silong na. Umulan na. Kumaya na yan.
Hi, Ate Glo.
Ayan na po tayo. Umulan na.
Welcome to my vlog. Sabi niya. Kita kita. Lagi ko na napakikita, nakaupo siya eh. Pamela.
Ay, ate, ito tinapay. Ang dami nito, oh.
Oo.
Oh. Hi.
Hindi ko maluwa.
Oh. Ay, ito pala. Oh.
Busin mo aking vitamin. Pagwawala pa rin yung pintura bukas. Kaya isipin mo, Glo, pag sabi na ano, ano, ano kung pinturado.